Ah, ayos ah. Kadugay-dugay naman taw kabalik no. Karong adlaw, mag-asal tag ostrich. Porte gyud pagkaayo sa aslon ani. Di gyud ka malakansi sa imong bayad. Ug sa katong mga nangutana diha og nganong tagsan lang kay to makabuhat og full video. Ato na tingbon og tubag inyong mga pangutana karon. Oh, wa nay daghang pasundayag. Mga alas 2 sa hapon, nagkapundok kay tanan ang mga singgaw. Musagka ta karon og bukid, moadto ta karon sa ato ang pagpalitan og ostrich.
Dayon mo, let's go. Look.
Huh?
Mao ni akong farm diri mga singgaw. Mong inangkon.
Pag-abot na to diri ah, grabe pagkadaghana baligya nila ostrich no. Ug available ra na diri ah sa Kanlimaw Tabuelan. Og gusto mong mopalit, kontaka lang ninyo si Anthony Cabiliada Lopez.
Ha? Papag dago.
Aray sako.
Ah, duha kuno ka buok.
Duha ka ba? Duha ka ba?
Oh.
Timing po kayo atong pagkaari ah, kay nakakita na jud tag itlog aning mananapa. Grabing pagkadagko ah, dagko pa si mohang itlog.
Doon na mga itlog.
Naglumlom na na, boss?
Ha?
Naglumlom na siya, itlog pa.
Tagpila sa itlog lumluman na.
Ang itlog pa na.
Ang nakanindot sa daning mananapa og mangitlog kay dili pareha sa Bisaya nga manok nga naay binugok. Unya kani pison jud kuno tanan, grabing pagkaayusa, nindot sa ni siya buhion ba.
Gagmay manok ka.
Ato din ang giduha ka buok no, kay naay nagpadaso tuag usa. Ang gipili din nato ani kaning mga laki, kay ang sagad kilo sa mga laki ari ra gyud tag 2 kilo kapin kung adto ka sabay. Mukabat jud kuno na og tag 5 kapin ka kilo. Bugat-bugat yun. Barato ra kay sila kilo diri ah, kay 250 ra.
Na, buwa na.
Nonon baboy.
Ba na, ay na po.
Pasi na.
Ako na kay bata-bata pa na.
Pa mga sigaw.
Wala na dayon ta di nagpalangay no. Pag human natong palit, midiretso na dayon tagpauli kay ato pa ning sentensyaan. Naghapit na lang pud ta daan og mga materyales para ato ang isubak ani.
Mamatik ba?
Ah. Yan boys mga gwapo. I got years to go. Paphaan eh. Ano yung mga life hack, immortal nga tao ba? Uy, gasay, paphara. Utak eh, tikling.
Makatagbaw gini no, kay grabe pagkadako ah. Wa na na nato dugaya. Ato na nang gisentensyaan dayon. Nagpagutom po ning usa ka singgawng sigig silpon-silpon para makabahog jud kuno pag-ayo. Mosamot na sa nigburot ang mga pabawnan sa mga singgawng karong adlaw kay porting pagkalamia sa tukbononon. Sukad nakatilaw tani, grabe. Motuo kag sa dili, lami panig unod sa manok Bisaya. Porte pang pagkadako ag lawas, ang imuhang ipalit og manok Bisaya, testingi og palit ani.
Kay duha lagi mo kuan.
Equal tuslok kawayan.
Ngara ngara. Ang ngadog kuan.
Banana na.
Hmm?
Banana na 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 na.
Okay ra lagi na.
Og sa katong mga nangutana diha og nganong tagsan lang kayo may makabuhat og full video, kanang usa ka singgawng naglakaw, miskwela man gud na siya college, gasige pa biyag klase ang college ron. Maong busy pa jud kayo siya pirmi. Nya kana pong usa, maong tagsan lang kinyo makita sa tuong video. Nagtrabaho na po na siya karon kay naa siya gibuhi anak na po kabuok. Nya kaning usa, maghuay ni siya mi-retire sa pagkaarsap, army sapa. Pero kaning usa, nindot na siya nahuman nga kurso, PNB, dili PNP ha, PNB, permanting naa sa balay. Bitaw, kailangan jud sugalan. Maong naa usa ni siya sa balay pirmi. Kay ug mantrabaho ning usa ka singgaw, sigurado gyud mabiyaan mo namo. Maong everything happen for a reason jud. Kailangan jud na nimo sugalan ang usa ka butang. Nasugda na manggod, nya lisod na pud kayo biyaan. Ug unta napaghapon mo anda mo suporta. Sa karon nga time, tagsa pa gyud kayo ta maka-upload og full video. Maong mag-reels reels usa ta, makabanat ron nya tag video video pohon. Kanang dili na mabisi ang usag-usa, nadugay sa tuang sige istorya. Takwahaw na naluto atong lechon ostrich.
Tukod. Hmm?
Di matabas-tabas. Grabing pagkaayo sa og luto. Ato na siyang paghiran og sili ang iyang lawas. Wa na daghang pasundayag. Ato na nang iplastar diha. Oh, unsa pa tong gidugayan? Tukbon sa tani. Oh la, habhab.
Abab!
Hinay gid Kanyahay lang maghagok, maghagok na ka. Grabe na bako ah.
Dugay, masagit na dahil katang kinain.
Hulmag mga lunos. Una tigo.
Hindi pa ma. Hindi pa ma.
Sana man na Brian oy.
Oh. Be, be. Lungis mo lang inyo.
Abab.
No.
Abab eh.
Na!
Na, abab.
May, eh, magmanhak. Tiwas kita ni.
Dili ba hang?
Ang
Dili.
Ang bata ba?
Oh.
Ha? Tama.
Oh, go.
Ha? Ha?
Ah, ini sudah.
Nini ba?
Kaya oh. Kaya ko nabit. Mahangan ba oh?
Ah, yo.
Tuyok ba? Tuyok pa.
Ay, baso diri.
Be. Oy.
Yes.
Pagkuha plato dito ba?
Oh.
Yes.
Oh, kaya.
Agay.
Mga kasi ba na nahunit na.
Aduh.
Ay tanawa gipuyos na lang taon niya.
May.
Baso tuguan ko, baso ba?
May itik.
O may baso ari god.
Ba ba?
Baso ito ba? Pagwa baso ito sunod.
Hindi ba tayo?
Ale, kay init.
Ano na?
Oh, yo. Oy. Gina! Unsa man day?
Hindi no?
Ay la, og di mo morot ay la ilabay di hatag di ba mo.
Ito lang kung baon ng magan.
Mm.
Baba ang natin.
Bukan baso na ito lagi.
Init ka na. Hindi mo kayo mahilaw ni siya kay buwan man.
Luto na.
Masinggaw. Lami kay mga singgaw. Asa may sini demonyo ni?
Isik mata eh.
Pisok na.
Hatay mamimit na. Gapin ningunghar iya.
Oh. Ito ang gusto niya.
Paahan pag yun.
Kana jadi siya.
Awa daw be, init ko be.
Oh. Oh. Ga uyo ra siya, uyo ra siya.
One.
Kaa mo manhak.
Napangayo.